Tatayo. "Nanay, halik po ako." Ang sabi bigla ni Amihan na tila anghel ang mukha. Napahinto panandalian si Dayang Dalisay, ngunit biglang humarap si Amihan sa kanyang ate at nag-thumbs up na tila sinasabing, "Okay ba ate?" Humarap si Dayang Dalisay kay Sinag na ang mga mata ay biglang nanlilisik. Samantala naman, si Sinag ay tila namutla at pinagpawisan. "Nanay, hindi ko alam bakit ginawa ni Amihan yan. Inosente ako dito." Ang sabi ni Sinag na mangiyak-ngiyak na. "Grabe, ang sakit ng tenga ko. Pinangaralan na naman ako ni nanay." Ang nasa isip ni Sinag matapos siyang mapangaralan ng kanyang nanay na si Dayang Dalisay. Matapos siyang pangaralan ay agad pumunta si Sinag sa kanilang kusina para kumuha ng makakain. Doon ay nakita nito si Amihan na nakikipagharutan sa kanilang kasambahay, kaya naman agad nito nilapitan si Amihan. "Amihan, ayusin natin ang iyong buhok para kang hindi naliligo. Naligo ka na nga ba?" Ang sinabi ni Sinag kay Amihan habang kinuha ang pamusod na nasa kanyang bulsa. "Hindi pa." Ang proud pang sinabi ni Amihan sa kanyang ate. "Aba ay talaga nga naman. Mapapagalitan na naman ako ni nanay niyan. Halika, ligo na muna tayo." Ang kanyang sinabi at ginabayan na si Amihan patungo sa kanilang paliguan. Doon sa kanilang paliguan ay isang malawak at malaking lugar kung saan sila naliligo. Ito ay gawa sa marmol at mayroon silang personal na hot spring area kung saan sila naglalagi. Naglagi ang dalawa sa hot spring at bigla ang naisip ni Sinag na pakitaan si Amihan ng kanyang mahika. "Tignan mo maigi, Amihan, ang aking kapangyarihan. Hindi ako mapapaso sa apoy." Ang sabi ni Sinag na may halong pagmamalaki. Si Amihan ay namangha, sa murang edad niya ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. "Ang galing! Galing-galing ate. Bata pa ako sabi nanay, magagawa ko din daw yan paglaki ko." Ang sabi ni Amihan na namamangha at naiinggit sa kanyang ate. Pero ngayon ay baby muna si Amihan. Ang sabi ni Sinag sabay hinarot si Amihan. Lumipas ang ilang panahon at ngayong araw ay ang panahon na pinakahihintay nito. "Amihan, huwag kang kakabahan ha. Malalaman na natin ang iyong elemento ni." Ang sabi ni Sinag kay Amihan na naghahanda sa kanyang gawain. Halatang kabado si Amihan at tila malalim palagi ang iniisip. Sa edad na lima, nakakaramdam ng ganitong bagay ang bunsong anak ni Dayang Dalisay. Lumakad na sila patungo sa babaylan na gagabay kay Amihan. Kahit strikta turingin ang kanyang nanay, kitang-kita sa kanya ang pagbigay suporta sa anak. "Nanay, yakap po." Ang nasabi na lang ni Amihan. Ito naman ay ginawa agad ni Dayang Dalisay at hinalikan sa pisngi ang anak. "Huwag kang kabahan anak. Andito lang nanay, katabi mo ko buong ritual." Ang sinabi ni Dayang Dalisay na binibigyan seguridad ang anak na kasama siya ni Amihan sa buong mangyayari.
Dahil dito si Amihan ay nakaramdam ng comfort na kanyang kinakailangan sa oras na iyon. Inumpisahan na ang ritual na kanilang pagdadaanan. Ang lugar na kanilang pupuntahan ay ang kanilang lugar sambahan. Ang pamilya ay nasa loob na, samantala ang dalawa naman ay nasa labas at maglalakad patungo sa altar na kung nasaan ang rebulto ng Bathala at ang Babaylan. Si Amihan na kabado ay lumakad unti-unti patungo sa kung nasaan ang Babaylan, habang si Dayang Dalisay ay sumabay sa kanyang lakad. Ang lahat kasama ang mga bisita ay sa mahinang boses ay madidinig na pinupuri ang suot na damit ni Amihan. Ang puti naman ng kanyang suot. Ang maririnig sa mga bisita. Gayon din naman ang parang anghel sa ganda ng batang ito. Dahil din dito si Dayang Dalisay at Datu Makisig ay napapangiti at halatang proud na proud sa kanilang anak. Anak, Sinag, laway mo tumutulo. Kalmahin mo sarili mo, huwag ka muna maglayaw kay Amihan, alam ko nararamdaman mo. Kalma. Ang sabi ni Datu Makisig kay Sinag na halatang gusto ng palayawin ang kanyang bunsong kapatid. Atin ang umpisahan ang pagbigay gabay kay Amihan, isa sa mga supling ng ating bathalang may kapal. Ang sabi ng Babaylan habang iniangat ang kanyang hawak sa palayok na may usok. Nang itinaas ng Babaylan ang palayok, ang lahat naman ay nagsiyuko at tila mga nagdasal. Nagsimula muna ang araw na ito na nagbigay ng sermon ang Babaylan sa mga mananampalataya. Pinagmamasdan ni Amihan ang kapaligiran at siya ay natutuwa sa kanyang nakikita, siguro nga ay dahil naiinip na ito ay medyo nag-umpisa ng lumakad-lakad. Anak, huwag malikot, dito ka lang sa tabi ko, kukurutin kita. Ang sabi ni Dayang Dalisay kay Amihan. Ayaw ko po, nanay. Ang sabi ni Amihan na napatigil sa kanyang ginagawa. Matapos pa ang ilang saglit ay tinawag na ang mga batang kasali sa mga titignan kung ano ang kani-kanilang elemento. Galing-galing nanay. Ang nasabi ni Amihan habang hawak ang mga pisngi nito sa tuwa. Maya-maya pa ay tinawag na din ang kanilang pangalan at naramdaman ang mata ng publiko ay nakatututok sa kanya. Halika na, Amihan. Ang sabi ni Dayang Dalisay na nakangiti sa kanyang anak. Humawak si Amihan sa kamay ni Dayang Dalisay patungo sa Babaylan. Napaharap ito sa mga tao at nakita ang mga ito ay kumakaway na tila suportado ang bunsong anak ng Datu Makisig at Dayang Dalisay. Hindi napigil ni Amihan ang kanyang sarili at kumaway din sa mga tao. Ay nako po. Amihan talaga. Ganda-ganda kasi ng kapatid ko di. Ang sabi ni Sinag na hinawakan na ni Datu Makisig. Tatay, di ko na mapigil ang sarili ko. Yayakapin ko na siya. Ang sabi ni Sinag na sinusubukang makawala. Maawat ka anak, kaya mo yan. Ang sabi ni Datu Makisig sa kanyang anak na si Amihan. Amihan, ang anak ni Datu Makisig at Dayang Dalisay. Ang mga supling ng ating bathala, hawakan mo ang bolang ito.
At isipin mo sa kalaliman ng iyong damdamin, ano ang iyong makikita. Ang sabi ng babaylan na pinapakita ang instrumentong bola. Anak, tulad ng nakikita mo sa ate mo o sa aming lahat. Gawin mo lang kung ano ang iyong gusto, andito kaming lahat suporta sa iyo. Ang sabi ni Dayang Dalisay. Tumango si Amihan at lumapit na sa instrumentong bola. Hinawakan niya ito at inisip ang mga masasayang bagay. Pumasok sa isipan ni Amihan ang berdeng lupain at napangiti ito ng kanyang makita na tila siya ay lumilipad. Yehe, lumilipad ako, ang galing bilis-bilis. Whoosh! Ang kanyang nasabi sa kanyang isipan. Maya-maya ay biglang lumiwanag at nasilaw ito. Anak! Anak! Ang boses ng kanyang nanay na unti-unting lumalakas. Nang bumalik na ang kanyang paningin ay nakita niya ang kanyang nanay na nakangiti sa kanya. Sa tuwa ni Amihan ay sinabayan niya ng yakap ang paglapit niya sa kanyang nanay.